Ayan ang ating mga sangkap. Meron tayong bawang at meron tayong pritong isda. Ayan guys, papakita ko sa inyo. Level up natin siya guys. Pang ating, ayan, magic sarap, cooking oil. Siyempre meron tayong bawang, sibuyas, kamatis at itlog. Ayan, at ipiprepare na natin siya guys. Good morning everyone! Welcome back to my channel. So for today's video, i-level up natin ang leftover na prito. So ayan guys, samahan nyo kung mag- Ayan, at nahiwa-hiwa na natin guys. Ready to cooking na tayo. Ayan guys, ang ating uh, level up na. Ayan, naglagay tayo ng cooking. Lagay tayo ng garlic. Ayan, saute-saute muna. Masama na natin ang ating bawang at sibuyas. Ayan guys, saute-saute muna ng kaunti. Ayan na natin ang ating piniritong isda. Ayan guys, para mas masarap ang ating pritong isda. Ayan na natin lagyan ng, ng magic sarap at saka paminta. Ayan guys. Ayan ang nilagay natin para mas masarap ang ating uh, pritong isda. Uh, pwede rin iskabeche. Ayan guys, ang dalawang itlog binati na natin. Napakasimple lamang po ang ating recipe for today's video. Ayan, comment lang po kayo guys kung saan nakaabot ang aking video. Enjoy po kayo sa aking simpleng recipe. Ayan guys, nag-add pala tayo dyan ng konting water para ma-absorb po ng ating pritong isda. At ready to platings na po tayo at ready na rin tayong mag-only rice sa ating pritong isda. Level up. Nag-enjoy po kayo sa aking video. Ayan po ang ating level up na pritong isda. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Magandang buhay.